Kaibigan, kamusta ka na? O nga pala kaibigan, balita ko, nagmamahal ka na ngayon. Mm-hmm. Nagmamahal ka dahil in love ka, may nakita ka na gusto mong makasama panghabang buhay. Teka lang kapatid, nag-isip ka ba? Pag nagkangyari yon, anong ipapakain mo? Titi mong may asin. Hindi pwede yun, kapatid. Kailangan, bago ka umibig, bago ka magmahal, isipin mo muna, nag-aral ba ako? Nakapagtapos na ba ako? May trabaho ba akong matatag? Para kung sakaling mabuntis ko ang babaeng mahal ko, may papakain ako. Pero kung wala ka pa naman matatag na trabaho, at isa ka lamang estudyante, at isa ka lamang palamunin ng pamilya mo, kapatid, huwag ka munang mag, magrelasyon, putang ina mo ka. I-try mo muna. Sa akin ka makipagrelasyon. Ako ang bahala sa lahat ng problema mo sa pinansyal.
Hi! Mga katropa, this is Attorney Larry Gadon. O, alam niyo ba, meron akong iniinom dito na napakasarap, no? Bagay na bagay kasi mainit ang panahon. Ang pangalan niya ay Nak Nampucha. O, na, Nak Nampucha. Oo. Ano to? Ah, uh, milk tea. Mm. Napakasarap. Ang mga iinom ng Nak Nampucha ay hindi bobo.
Mga p*** kayo. Alam nyo guys, may natikman ako ngayon, itong Naknampucha. Alam nyo, kanina medyo mainit-init ang ulo ko. Nung natikman ko itong Naknampucha, napakasarap pala nito. The best. Higit sa lahat. Amoy siya, masarap. Kung gaano kasarap ang na hindi mabaho, gano'n siya kasarap. Putya kayo, mga p*** nyo, dalian nyo.